So ayan guys, so magandang hapon sa ating lahat, ano. So time check alas 4. So kaka-out ko lang sa isa kong trabaho, no. So bihis lang tapos diretso biyahe na. So biyahe tayo ngayon kay Move It. Subukan natin kung makakamagkano tayo ngayon. Bale, ang target natin is yung incentives ng 4 PM hanggang 9 PM. So bale part-time lang tayo, no. Part-time lang tayo sa ngayon kay Move It. Kasi meron po tayong full-time work 6 ng umaga hanggang 3 PM ng hapon. So medyo malapit lang yung trabaho ko sa bahay, kaya nakapagpahinga na kaagad ako. Tapos ayun, bihis lang, tapos biyahe. So ayun, samahan nyo ako guys. Update ko kayo kapag meron na akong nakuha ano, unang booking natin kay Move It. Let's go! So ayun guys, eto na nga. So na-pick up natin sa first booking natin. So papunta ito ng QC, South Triangle. So ang fare ni customer sa atin ay magkano nga ba? 249 pesos, no? Bali cashless yung first booking natin. So mas maganda sana kung cash yun, ano. Pero okay na rin. At least meron tayong booking palabas, hindi na lugi. So kaysa ma-zero tayo palabas, kakapili natin, ano. So yun, samahan nyo ako hanggang sa mahatid po natin si customer natin. So let's go. Yun. So ayun, na-drop na natin yung unang booking natin. So ito na yun sa pangalawa. Bali pinasukan agad tayo, ano. Dito lang din sa Triangle, papunta siya ng Kamuning. So malapit lang. Ang problema, 39 pesos lang kikitain natin. Pero walang problema yan, gurami yan eh. So ayun, sunduin na natin si customer. Baka masundo pa ng iba. Let's go! Ayun, chinat na nga tayo, no? Nagmamadali na siya. <laughs> So bilisan na lang natin ng konti, baka ma-cancel pa. So yun yung hindi kasi alam ng mga ano natin, no, ng mga Pasahero natin na pumapasok kagad yung booking nila sa mga rider kahit meron pang sakay, no? And yun yung dapat na ipinapaliwanag natin sa mga customer po natin, no? So mamaya, paliwanag ulit, hihingi ng pasensya kung tingin nila is late tayo ng dating. So yun, katulad kanina, pumasok kagad yung second booking natin, hindi 5 minutes away pa tayo dun sa ano, dun sa drop off natin para sa first booking. Syempre, malamang sa malamang bad trip yan si customer. Kasi ang tagal ng ano natin nung bago tayo makarating sa kanya. Sir, Aldrin Chris po. Ayun. Sir, sir, nakakababa lang nung customer eh. <laughs> Dito din eh. <laughs> Okay na, sir? Ayun po, tara. So mahirap yung ganito, ano? Tawag dito. Yung si customer hindi niya alam yung daanan niya. Tapos ikaw na rider, tayong rider eh hindi rin natin alam kasi hindi ko rin kabisado. So medyo challenging. Challenging para sa atin yung ganitong senaryo. Oh, yeah. Sakit. Attorney Albert. Oh, yun. Oh, opo. Dito po kasi ako binaba yung ano eh, yung isa pong pasahero.
Ano kuya, sa gilid?
Oh, yeah. So ayun guys nga no, ang tawag dito, ay baba na natin yung pang ilan na ba to? Pang-apat na pasahero natin. So time check 6:33, nakaka 367 pesos na tayo. So ayun, hindi pa nga tayo nakapagpahinga, may pumasok na ulit. So ayun, i-pick upin na natin to guys, no? Baka ma-pick up pa ng iba. Ako, di pa nakaabang.
Kuya, pwede sa likod?
Hindi, pwede naman po dito.
Oh, dyan. Okay.
Ah, bali ma'am, Jelly po, no?
Oo.
Ayun. Teka lang po ah. Ito po ma'am. So, ayun nga guys, no. So, nakuha na natin yung pang lima nating booking. Uy, traffic. So, dito sa may Araneta, papunta ng Muñoz. So, funny thing, <laughs> medyo natawa lang ako kay ma'am. Kasi, meron siyang cap, may sombrero na siya. Tapos, suot pa rin ng shower cap. <laughs> Hindi ko rin kasi kagad napansin na meron pala siya, no? So, ako kasi, basta abot lang. So, hindi ko na tinitignan, no, yung mga pasahero natin. 97, ma'am. So, ayun guys, no, naibaba na natin yung panglimang booking natin. So, maghahanap na tayo ng magandang pwesto. So, charge natin yung ano natin, no, cellphone. So, lobat na. Ay! <laughs> So, <laughs> hindi pa na tayo nakakaalis. Meron na. Meron na agad. Nakapasok. So, dito na tayo. So, nauna pa tayo, no, kay customer. Ma'am Era po. Yun. Opo.
Okay na po yan.
Ito po.
Sorry po.
Sige po, sige po.
Ay, na kuya.
Okay na po.
Yeah.
Thank you, ma'am. Sir Jeff po, ay, ayan po.
Kaya pwede ba ipasok?
Pwede po. Teka lang po. <clears throat> Ano ba yan, sir? Wala bang matatapon?
Wala naman.
Okay na, sir? Teka po. Sige po. Up, yeah. So, ayun guys, no? Na-drop na natin. Tapos, biglang may ano, pumasok agad. Good na bad. Good thing. Tuloy-tuloy ang ano natin. Ang biyahe. Ang ano lang, mahirap lang is ano tayo, no? Walang pahinga. Bugbog sarado. Asek po. Yun. Ay, sir, tara. Sige po. <clears throat> Teka lang, sir, ah. <clears throat> So, ayun no guys, no. Kakababa lang natin ng isa pa nating customer. Papahinga sana. Kalimutan kong patayin yung ano, auto-accept ko, yung app. Bigla may pumasok. So, ayun. <laughs> Wala tayong magagawa kundi puntahan. Hindi naman natin pwedeng cancelin yan. Ay, mali na naman. So, mali yung daan natin. Palagi na lang. Akala ko one way, kaya <laughs> hindi ko tinatangka. So ayun guys, no, bali kakadrop lang natin ng last booking natin. Nakalimutan kong patayin yung app. Papahinga sana ako. Kaya lang before ko ano mamalayan, may nakapasok na na booking panibago. So good thing tuloy-tuloy yung booking natin. Ang ano lang, nakakapagod.
Syempre walang pahinga. Simula kaninang alas 4. So masakit ng puwet ko, ano. So ayun. Ito, malapit na tayo. Mahirap lang dito sa part na to kasi palengke. Kailangan dun maging maingat tayo. Baka makasagi tayo dito ng civilian. So baka magbayad pa tayo, no. So ayun. Samahan nyo ako hanggang sa ano, no. At sana wish ko lang makuha to. Makuha natin yung incentives natin. Sana mahit yung 13 bookings before mag 9. Ayun, tara sir. Sir. Yung plastic mo sir, pwede dito sa harap. Yan. Kasya ba yan dito sir? Yan. Po. Okay na sir? Tara po. Dito lang sir. Yeah. 50 pesos lang sir. Ha. Pagod. So ayun guys, na nababa na natin yung pang ilan na to, pang siyam. Nice one. Kalain mo yun, nakakasyam na tayo. Bali, nakaka 647 pesos na tayo, ano. Siyam na booking. Pahinga konti. So ayun no, naputol na yung sunod-sunod na booking natin pagpatak ng alas 8. So nakasyam na tayo. Bali, apat na lang sana para makumpleto natin yung 13 na booking. Kaya lang mukhang malabo na. So susubukan ko maglagari. <clears throat> Baka sakali makachamba pa, eh, makumpleto natin bago matapos yung oras ng incentives, no? Before mag 9 PM. So yun, wish me luck. So let's go. So ayun guys, bali 20 minutes na tayong naglalagari, wala pa rin tayong makuha, no. So nandito na tayo banda sa may SM North. Bali dulo na ito ng Mindanao Avenue. So dito kapag wala pa rin, siguro uwi na lang ako, no. Dito na natin tatapusin yung munting vlog natin.
Hindi natin nakuha yung incentives ng 13 rides. So nasa 9 rides lang tayo. Kahit isa pa sana, 10 para 10 bookings. Pag naka 10 kasi, 250 yung makukuha natin. So sa 9, 150 lang, no? Hindi siya pasok dun sa ano. Bale, yung 7 lang yung makukuha natin. So naka 647 pesos tayo. Yan yung malinis natin, no? Bukod pa sa mga tip. May tip ba? Parang wala <laughs> nga nag-tip kanina kasi puro cashless. Ayan o, isa, dalawa, tatlo, apat. So meron nag-tip sa atin kanina, isa. May nag-tip na isa, 10 piso. So thank you very much kay sir. Tapos ano, ito yun, no. 7 lang yung sakop ng ano natin, ng rides natin, yung completed rides natin. So 7, 150 pesos. So kung makakachamba sana tayo ng kahit isa pa ngayon, para 250 pesos yung makukuha natin, ano. Kaso mukhang wala na. So yun guys, siguro hanggang dito na lang. So bale, kung sakali man may makuha pa ako, pagpapatuloy natin. Pero sa tingin ko wala na, ano. So diretso na tayong uuwi kasi maaga pa yung pasok natin para bukas, alas 6 pa. So medyo malayo-layo pa yung uuwian natin, no. Bale isang oras pa. Bale mula dito sa may SM North hanggang sa may Montalban, 1 hour away pa. So malayo-layo pa ang bubunuin natin. Kailangan makauwi tayo kaagad. Siyempre mayroon din tayong family time kahit saglit, no. So ayun. Ayun guys, maraming salamat sa pagsubaybay. Kung nakaabot ka man sa parteng ito ng ating vlog, sana ay nagustuhan mo po ang ating episode ngayong araw. So ayun guys, maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Naway ingat po tayong lahat. Ride safe, no, sa ating mga riders. At kahit hindi po rider, kahit hindi po yung mga riders ng mga nanonood sa atin, ingat po tayo. So ayun guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat. Peace out.